Ito ang tinatawag na ano, adobe. Silyar. Ang malimit kumuha ng mga ganito ay mga kapatid natin mga Igorot sa Mountain Province. Ang sukat nitong dala-dala nila ay ano, one by two feet o twelve by twenty-four inches. At napakabigat, oh, hindi mabuhat ng dalawa. Mga gaano yung kabigat, bossing?
Hindi masabi kung anong kilo to eh.
Ha?
Gano'ng kabigat eh.
Siguro mga ano yan, sixty to seventy kilo. Mas mabigat siya sa ano, sa sako ng semento.
Hmm, parang ganun.
Mas mabigat siya. Kasi forty kilo yung semento eh.
Parang mabigat konti. Konti lang.
Mabigat, oh. Baka ito mga sixty.